Pisces, naramdaman mo ba ito nitong mga nakaraang araw? Ang tahimik na kilabot na dumadaloy sa iyong puso kapag mag-isa ka, o ang biglaang pag-isip na may isang nilalang na hindi nakikita, pilit na umaabot sa iyo. Ang daigdig ng mga espiritu ay binubulong ang iyong pangalan sa mga panaginip, sa mga senyales, sa mga sandaling hindi mo kayang ipagsawalang bahala. Hindi ito isang pagkakataon lang, ito ay isang pagtawag. Ang mensaheng ito ngayong gabi ay sadyang inilaan para matagpuan ka. Dahil ang ipapahayag sa iyo ay maaaring baguhin kung paano mo nakikita ang pag-ibig, ang tadhana, at maging ang iyong sarili magpakailanman. Huwag kang lumingon, Pisces, ang kasagutang matagal mo nang hinihintay ay papalapit na. Pisces, ang puso mo ay palaging tulay sa pagitan ng dalawang daigdig, isang paa sa realidad, at ang isa'y marahang humahaplos sa hindi nakikita. Ramdam mo ang enerhiyang hindi napapansin ng iba. Ang pagkislap ng kandila, ang banayad na paggalaw ng kurtina, o ang biglang pagtugtog ng isang awitin kapag may naiisip kang tao, hindi iyon basta-basta. Iyan ay mga pahiwatig ng langit, mga banal na senyas na para sa'yo. Sa paniniwalang Pilipino, kapag nag-iba ang simoy ng hangin at lumalalim ang iyong mga panaginip, ibig sabihin ay may mensahe ng paparating mula sa daigdig ng mga espiritu. Matagal ka nang naghahanap ng linaw, nananalangin para sa isang senyas, at naghihintay ng kasagutan mula sa uniberso. At ngayon, paparating na ang kasagutan, marahan, ngunit makapangyarihan. Kaya huminga ka ng malalim, Pisces. Pakinggan mo ang iyong puso, hindi lang ang iyong pandinig. Dahil ngayong gabi, numinipis ang belo sa pagitan ng nakikita at hindi nakikita at sa wakas, binibigkas ng daigdig ng mga espiritu ang iyong pangalan. Ang mga espiritual na palatandaan na nagpapakita. Pisces, sinusubukan kang abutin ng daigdig ng mga espiritu, hindi sa pamamagitan ng malalakas na tinig, kundi sa mga tahimik na senyales na nakatago sa iyong araw-araw na buhay. Ang hamon ay ito, nakikita mo na ang mga mensaheng ito, ngunit nakatago sila sa mismong harapan mo, at tanging isang pusong kasing sensitibo ng sayo ang tunay na makakaramdam sa kanila. Napapansin mo bang nagigising ka sa parehong oras tuwing gabi? Nakikita mo ba ang mga numero tulad ng o sa orasan, resibo, o kahit sa plaka ng sasakyan? Hindi iyon mga pagkakataon lamang. Iyan ay mga banal na kodigo, mga paalala ng uniberso na may gumagalaw para sa iyo sa labas ng pisikal na mundo. Sa paniniwalang Pilipino, kapag paulit-ulit lumilitaw ang parehong numero, iyon ay pahiwatig, isang sagradong padron na gumagabay sa iyong landas. Minsan, lumilitaw din ang mga senyales sa mga panaginip. Maaaring makakita ka ng tubig na umaapaw, isang pinto na bumubukas, o isang pamilyar na mukha na tumatawag sa iyong pangalan. Ang mga panaginip ay wika ng daigdig ng mga espiritu, hindi sila nagsasalita sa mga salita, kundi sa mga simbolo. Kapag nagising kang may halong kapayapaan at kalituhan, ibig sabihin ay nakapasok na sa iyong kaluluwa ang mensahe, ngunit hindi pa ito ganap na nabubuo sa iyong isip. Maging mapagpasensya, Pisces, lilitaw ang mga sagot kapag tahimik na muli ang iyong puso.
Mayroon ding mga senyales na ipinadadala ng uniberso sa pamamagitan ng kalikasan. Isang paru-parong dumadapo sa iyong bintana, isang ibong paulit-ulit mong nakikita saan ka man magpunta, o malamig na simoy na dumadampi sa iyong balat kahit walang hangin, iyan ay mga bulong mula sa mga kaluluwang nagbabantay sa iyo. Matagal nang naniniwala ang mga Pilipino na kapag kakaiba ang kilos ng kalikasan, may espiritung malapit. Tinawag ito ng ating mga ninuno na lamig ng kaluluwa, ang ginaw ng gabay na kaluluwa. Huwag kang matakot, sa halip magpasalamat. Dahil ang pakiramdam na yan ay patunay na hindi ka kailanman nag-iisa. At pagkatapos ay may mga kandila. Napansin mo bang may isang kandilang mas malakas ang pagkurap kaysa sa iba? Sa maraming tahanang Pilipino, sinasabi ng matatanda na kapag hindi pantay ang pagliyab ng kandila, iyon ay dahil may espiritung nakikinig. Ang apoy ang nagiging tulay ng kanilang mundo at ng sa atin. Kaya sa susunod na sindihan mo ang iyong kandila, pagmasdan ito. Kung ito'y kumukurap habang binubulong mo ang isang pangalan o hiling, tandaan, may nilalang mula sa daigdig ng mga espiritu na nakarinig sa'yo. Maging ang mga baryang biglang nakikita, balahibong lumilipad, o ang samyo ng mga bulaklak na wala naman sa paligid, lahat ng ito ay mga palatandaan. Ang amoy ng sampagita sa gabi ng walang pinagmulan ay sinasabing nangangahulugang may espiritung malapit, taglay ang pag-ibig o babala. Ngunit para sa iyo, Pisces, sa panahong ito, taglay nito ang gabay. Ginagabayan ka patungo sa isang bagay o isang tao na may hawak ng kasagutang matagal mo nang hinihintay. Pansinin mo rin ang kuryente sa paligid mo, mga ilaw na kumukurap, cellphone na nag-glitch, o mga kantang biglang tumutugtog na parang sinadya para sa puso mo. Ginagamit ng daigdig ng mga espiritu maging ang mga makabagong paraan upang maihatid ang mga sinaunang mensahe sapagkat ang enerhiya ay walang hangganan. Ang nangyayari ngayon, Pisces, ay ang iyong intuition, ang iyong kaloob ay nagigising ng higit kaysa dati. Kapag lalo mo itong pinagkakatiwalaan, mas luminaw ang mga mensahe. Kapag magulo ang isip mo ngunit parang may humihila sa'yo sa isang direksyon, iyon ang mas mataas mong sarili na ginagabayan. Huwag mo itong baliwalain. Sa tradisyong Pilipino, kapag ang isang tao ay nagiging mas espiritual na mulat, sinisimulan ng mga ninuno ang pagsubok sa kanyang pananampalataya sa pamamagitan ng mga senyales at damdamin. Maaaring napapansin mong mas madali kang maantig ngayon, mga luha na basta na lang bumabagsak, pananabik sa mga taong o lugar na matagal nang lumipas. Ang mga emosyong ito ay bahagi ng paglilinis ng kaluluwa. Nililinis ng daigdig ng mga espiritu ang iyong puso upang malinaw na makapasok ang mensahe. Kaya kung kamakailan ay naramdaman mo ang ganitong enerhiya, ang ginaw, ang kumukurap na ilaw, ang mga panaginip na hindi mawala sa isip, tandaan, hindi mo ito guni-guni. Pumapasok ka sa isang banal na koneksyon na pangarap lamang ng marami. Inihahanda ka ng uniberso upang matanggap ang kasagutang iyong hinihintay. Ngunit bago dumating ang kasagutan, Pisces, kailangan mong buksan ng buo ang iyong espiritu.
Sindihan mo ang iyong puting kandila, ilagay sa tabi nito ang isang maliit na mangkok ng tubig, at marahang sambitin. Kung sino man ang nagdadala ng liwanag sa akin, pakinggan mo ako. Kapag ginawa mo ito, damhin ang katahimikan sa paligid, dahil sa loob ng katahimikang iyon, may kikilos. Maaaring ito'y isang alaala, isang biglang kaisipan, o isang pakiramdam na hindi mo maipaliwanag. Ganyan magsalita ang daigdig ng mga espiritu, hindi sa kulog, kundi sa katahimikan na nagbabago ng lahat. Narito na ang mga senyales, Pisces. Matagal na silang naghihintay na mapansin mo. At ngayong napansin mo na magsisimula na ang susunod na bahagi ng iyong paglalakbay, ang sandaling isisiwalat na ng daigdig ng mga espiritu ang kanilang mensahe sa iyo. Ang mensahe mula sa daigdig ng mga espiritu. Pisces, narinig ng daigdig ng mga espiritu ang iyong mga bulong. Ang bawat buntong hininga, bawat panalanging akala mong nawala sa gabi, hindi kailanman iyon naglaho. Ang mga ito ay tinipon, iningatan, at dinala ng mga enerhiyang hindi kayang makita ng mata ng tao. At ngayon, pinili ng mga enerhiyang iyon ang sandaling ito upang tumugon. Ang mensaheng darating sa iyo ay hindi lamang isang hula, ito ay pahayag. Isang tawag mula sa hindi nakikitang daigdig, marahang nagpapaalala sa iyo na hindi pa tapos ang iyong kwento. Ang mga bagay na inakala mong nawala, kapayapaan, pag-ibig, layunin, ay hindi kailanman kinuha, sila ay muling isinaayos upang bumalik sa tamang oras. Gusto ng daigdig ng mga espiritu na malaman mo ito, hindi ka kailanman nakalimutan. Inihahanda ka lamang. Ang bawat paghihintay, bawat sakit, bawat katahimikan, mga aral iyon na humubog sa iyong kaluluwa upang matanggap ang mas dakilang biyaya kaysa sa mga minsang ipinagdasal mo. Sa mga baraha ng tadhana, ang enerhiya mo, Pisces, ay tulad ng The Star, ang liwanag ng pag-asa pagkatapos ng dilim. Ito ay simbolo ng muling pagsilang, banal na paghilom, at espiritual na paggising. Tulad ng katahimikan pagkatapos ng bagyo, pumapasok na ang iyong kaluluwa sa panahon ng kalinawan. Kung saan dati ay may kalituhan, ngayon ay unti-unting tumutubo ang kapayapaan. Ang mensahe ay malinaw. Huwag mong habulin ang bagay na nakatakdang matagpuan ka. Pisces, likas sa'yo ang magmahal ng lubos, ang magbigay hanggang wala nang matira sa'yo. Ngunit hinihiling ng uniberso na huminto ka muna upang tumanggap. Matagal mo nang dala ang bigat at emosyon ng iba, nararamdaman mo ang kanilang sakit na parang iyo. Sabi ng daigdig ng mga espiritu, panahon na para bumalik ang paggaling sa'yo. Makinig ng mabuti. Ang mga senyales na lumitaw, ang pagkislot ng kandila, ang mga panaginip na paulit-ulit, ang banayad na simoy na may pamilyar na samyo, hindi iyon basta-basta. Iyan ay mga alulong ng pag-ibig mula sa kaluluwang konektado sa'yo.
Maaaring ito ay isang taong pumanaw na nagbabantay sa iyo. O isang taong buhay pa, ngunit ang kaluluwa'y muling sumusubok na kumonekta sa iyo sa paraang hindi mo nakikita. Sa paniniwalang Pilipino, ito ay tinatawag na kaluluwang magkaugnay, mga kaluluwang pinagdurugtong ng tadhana lampas sa panahon. Kapag bigla mong naisip ang isang tao at tila bumigat ang iyong dibdib, iyon ay dahil ang inyong mga kaluluwa ay nag-uusap sa katahimikan. At ayon sa daigdig ng mga espiritu, umiiral pa rin ang koneksyong iyon. Ngunit ang mensaheng ito ay hindi lamang tungkol sa pag-ibig sa pagitan ng mga tao, ito rin ay tungkol sa pag-ibig sa pagitan mo at ng iyong tadhana. Marahil tinatanong mo, ano ang susunod kong hakbang? Saan patungo ang aking landas? At ang sagot ng daigdig ng mga espiritu: huwag mong hanapin ang daan dahil ikaw mismo ang daan. Ang iyong intuisyon, ang tahimik na tinig sa loob mo, ay tama mula pa sa simula. Sa tuwing naramdaman mong may humihila sa isang direksyon, sa tuwing may panaginip na ayaw maglaho, iyon ay mga mensahe. Ginagabayan ka ng isang mas mataas na kapangyarihan, kahit noong mga panahong akala mo'y ikaw lang. Ngayon, napapalibutan ka ng enerhiya ng The High Priestess, simbolo ng nakatagong karunungan at banal na kaalaman. Ibig sabihin, unti-unting isiniwalat ng uniberso ang mga lihim nito. Ang mga bagay na dati mong hindi maunawaan ay magsisimulang maging malinaw. Mapapansin mo na may mga tao, usapan, o pangyayari na biglang tatama sa puso mo, mga banal na tagapagdala ng mensahe. Pakinggan sila, Pisces. Madalas magsalita ang daigdig ng mga espiritu sa pamamagitan ng mga tao. Ngunit may kalakip din itong babala, nakatago sa anyo ng malasakit. Huwag mong hayaang patahimikin ng takot ang iyong pananampalataya. Ang pinakakalaban mo ngayon ay hindi ang tadhana, kundi ang pagdududa. Kapag nanghina ang iyong tiwala, nag-aalinlangan din ang iyong mga biyaya. Ngunit kapag ikaw ay naniwala, lahat ay kusang umaayon. Ang iyong mga ninuno, ang mga ninuno mo, ay nasa likuran mo, ginagabayan ang iyong enerhiya. Maaaring mapanaginipan mo ang lumang bahay, mga kandila, ilog o salamin. Hindi iyon upang takutin ka, kundi upang ipaalala, makapangyarihan ang iyong ugat. Nagmula ka sa lahi ng mga manggagamot, mapanaginipin, at tagabasa ng mga palatandaan, bago pa man umiiral ang mga salita ng mundo. Pisces, gusto ng daigdig ng mga espiritu na gawin mo ang isang simpleng ritual ngayong gabi. Sindihan mo ang puting kandila at ilagay sa tabi nito ang isang basong tubig. Sambitin ng marahan. Bukas ako sa gabay ng liwanag. Hayaan mong marinig ng aking espiritu ang hindi kayang sambitin ng aking puso. Pagkatapos, ipikit ang iyong mga mata.
Maaaring maramdaman mo ang init sa dibdib o bahagyang kilig sa mga palad, iyon ay enerhiyang dumadaloy sa iyo. Hindi iyon guni-guni, iyon ay daigdig ng mga espiritu na inaayos ang iyong alon ng enerhiya. Kung may alaala mang biglang bumalik tungkol sa isang tao o isang lugar, huwag mo itong itaboy. Bahagi iyon ng mensahe. Ang nakaraan ay muling lumilitaw hindi upang takutin ka, kundi upang isara ang isang bilog, tapusin ang hindi pa ganap na naunawaan o napatawad. Nais ng daigdig ng mga espiritu na pakawalan mo ang pagkakasala. Patawarin mo ang sarili mo sa mga panahong nanahimik ka, sa mga panahong sobra kang nagmahal, at sa mga panahong nagduda ka sa sarili mong halaga. Sapagkat sa mga mata ng uniberso, sapat ka na noon pa man. Papasok ka na ngayon sa bagong yugto kung saan mabilis nang magaganap ang iyong mga manifestation. Ang iyong mga salita ay nagiging mga orasyon, ang iyong mga iniisip ay nagiging mga binhi ng realidad. Mag-ingat sa iyong mga sinasabi, Pisces, banggitin lamang ang mga bagay na nais mong mamunga. Kapag sinabi mong handa na ako, nakikinig ang uniberso. Ngunit kapag sinabi mong naliligaw ako, pansamantala itong humihinto, hinihintay kang maalala kung sino ka talaga. At ito ang puso ng mensahe. Ikaw ay parehong naghahanap at kasagutan. Ang daigdig ng mga espiritu ay hindi malayo, nananahan ito sa iyong intuisyon, sa iyong malasakit, sa iyong kabutihan. Bawat kabutihang ibinibigay mo sa iba ay lumilikha ng alon sa mga dimensyong hindi mo nakikita. At malapit na, Pisces, may magandang bagay na babalik sa iyo, isang pagkakataon, isang mensahe, o isang tao na may dalang sagot sa iyong mga panalangin. Ngunit darating ito ng marahan, gaya ng banayad na liwanag na dumaraan sa kurtina ng madaling araw. Kaya manatiling bukas. Manatiling kalmado. Hayaan mong ang iyong pananampalataya ay mas malakas kaysa sa iyong takot. Sapagkat ang daigdig ng mga espiritu ay hindi ka na sinusubok. Ipinapakita na nito na ang himalang iyong hinihintay ay nagsimula na. Ang nakatagong hadlang o aral. Pisces, bago dumating ang bawat pahayag, may katahimikan muna. Bago dumating ang bawat biyaya, may pagsubok munang kailangang harapin. At nais ng daigdig ng mga espiritu na maunawaan mo, ang dahilan kung bakit hindi pa lubos na dumarating ang kasagutan ay hindi dahil ikaw ay nakalimutan, kundi dahil may bahagi sa loob mo na kailangang palayain. Ito ang iyong nakatagong hadlang, ang tahimik na enerhiyang pumipigil sa pagdaloy ng iyong mga pagpapakita at mga senyales. Hindi ito sumpa, Pisces, ito ay aral na nakatago sa anyo ng paghihintay. Bulong ng daigdig ng mga espiritu. Hindi ka makakatanggap habang mahigpit mong hawak ang nakaraan. Sa loob ng mga buwan, marahil taon, dala mo pa rin ang mga damdaming hindi mo kailanman tuluyang binitiwan. Guilt mula sa mga desisyong ginawa mo noong hindi mo pa alam ang mas mabuti. Sakit mula sa mga taong umalis ng walang paliwanag. At ang mabigat na katahimikan ng mga panalanging tila hindi tinugon. Ngunit ito ang katotohanan, hindi iyon mga sandaling nagpatunay ng iyong kabiguan, kundi mga sandaling nagpatibay sa iyong kaluluwa.
Ginagamit ng uniberso ang sakit bilang pinsel na nagpipinta ng karunungan sa kaluluwa. Ikaw, Pisces, ang pinakamasidhing emosyonal sa lahat ng mga tanda ng zodyako, sinisipsip ng iyong puso ang lahat, kahit ang sakit na hindi sayo. Madalas mong akuin ang kaligayahan ng iba, naniniwalang kaya mong pagalingin sila sa pamamagitan ng iyong pag-ibig. Ngunit sa ganitong paraan, nakakalimutan mong alagaan ang sarili mong liwanag. Sabi ng daigdig ng mga espiritu, hindi mo kayang pagalingin ang iba kung ang iyong kandila ay halos maubos na. Kaya marahil nitong mga nakaraang araw, ramdam mo ang pagod, ang pagkalito, dahil kalat na ang iyong enerhiya sa mga alaala at taong hindi na bahagi ng iyong landas. Panahon na para ibalik mo sa sarili ang iyong lakas. Sa tradisyong espiritual ng mga Pilipino, may paniniwalang tinatawag na bawi buhay, ang pagtawag pabalik ng sariling puwersa ng buhay. Ibig sabihin nito, pinupulot mo ang bawat piraso ng iyong kaluluwa na naiwan mo sa mga tao, lugar, o pusong minsang sinaktan ka. Ngayong gabi, Pisces, hinihiling ng daigdig ng mga espiritu na gawin mo ang munting ritual na ito. Sindihan mo ang isang puting kandila at hawakan sa harap nito ang maliit na mangkok ng alat na tubig. Sambitin ng mahina. Lahat ng ibinigay ko ng may pag-ibig, naway bumalik sa akin na malinis at panibago. Habang sinasabi mo ito, isipin mong bumabalot sa iyo ang gintong liwanag, hinihigop pabalik ang lahat ng enerhiyang naiwan mo sa nakaraan. Mararamdaman mong gumagaan ang loob mo na parang may tinanggal na hindi mo alam na dala mo. Ang ritual na ito ay higit pa sa simbolismo, ito ay pahayag ng kahandaan. Na handa ka nang bitawan ang mga pasaning hindi sayo. Sapagkat habang pinipigilan mo ang sakit, mas nahihirapan ang biyaya na makapasok. Gusto rin ng daigdig ng mga espiritu na pagnilayan mo ang takot. Takot na maulit ang mga pagkakamali. Takot na muling magtiwala. Takot na yakapin ang iyong sariling kapangyarihan. Ang mga takot na ito ay nakatayo bilang di nakikitang pader sa pagitan mo at ng iyong tadhana. Sabi ng ating mga ninuno, ang takot ay parang anino, lumalaki lang kapag nilalayuan mo. Pisces, harapin mo ang iyong anino, hindi sa galit, kundi sa pag-unawa. Tanungin mo ang sarili mo ng may kabaitan. Ano pa ang hindi ko kayang bitawan? Sino pa ang patuloy kong hinihintay, kahit sa katahimikan? Aling bahagi ng sarili ko ang naniniwalang hindi ako sapat? Kapag nasagot mo ito ng tapat, unti-unting mawawala ang mga pader. Hindi gustong pagmamadaliin ng daigdig ng mga espiritu ang iyong paghilom, nais nitong isuko mo ito ng may pagtitiwala. Ang paghilom ay hindi tungkol sa paglimot, kundi sa pag-alala ng hindi na nasasaktan. Isa pa sa mga nakatagong hadlang mo ay ang pagdududa sa sarili. Madalas mong isipin na mas karapat-dapat ang iba, mas pinipili sila ng tadhana. Ngunit sabi ng daigdig ng mga espiritu, ikaw ang pinili sa sarili mong kwento. Bawat karanasang nalampasan mo ay paghahanda upang maging gabay sa iba sa pamamagitan ng iyong malasakit.
Kung kamakailan ay napapansin mong madalas kang makakita ng mga refleksyon, sa salamin, sa anino, o sa tubig, iyon ay paraan ng uniberso upang ipakita sa iyo ang iyong sariling liwanag. Hindi upang takutin ka, kundi upang ipaalala na ang banal na enerhiya ay nasa loob mo. Minsan, hindi makapasok ang mensaheng hinihintay mo dahil nakatutok pa ang tibok ng puso mo sa lumang sakit. Ngayon, inaayos ng daigdig ng mga espiritu ang iyong alon ng enerhiya, tinutugma ito sa kapayapaan sa halip na sa kirot. Kaya marahil nararamdaman mong emosyonal, antukin, o parang malayo sa lahat, nagbabago ang panginginig ng iyong kaluluwa. Sa kulturang Pilipino, pinaniniwalaang nililinis ng asin ang mabigat na enerhiya. Kaya ngayong gabi, bago ka matulog, budburan mo ng kaunting asin ang iyong pintuan o bintana at sabihin, "Ang hindi na para sa akin, lumisan ka sa hangin." Gawin ito hindi dahil sa takot, kundi bilang ritual ng paglilinis, paraan upang ipakita sa daigdig ng mga espiritu na handa ka nang tanggapin ang bago. At ang pinakamahalagang aral dito, Pisces, ay kapatawaran. Patawarin mo ang mga taong hindi marunong umibig sa paraang nararapat. Patawarin mo rin ang sarili mo sa mga panahong minahal mo pa rin sila kahit nasasaktan ka. At patawarin mo ang katahimikan na minsang nagwasak sa'yo. Dahil sa loob ng katahimikan na yon, dala nito ang karunungang matagal mong kailangan. Tandaan, hindi kailanman nagpaparusa ang daigdig ng mga espiritu, nagtuturo ito. Ang bawat pagkaantala ay paggabay, at bawat sakit ay pagliko patungo sa tamang landas. Hindi ka tinanggihan, pinrotektahan ka. At ngayon, habang gumagaan ang iyong kaluluwa, bumubukas ang iyong enerhiya. At kapag nangyari iyon, ang mensaheng matagal nang umiikot sa iyong buhay, na pilit na umaabot sa iyo sa mga panaginip at senyales, ay tuluyan nang makararating ng malinaw. Matagal nang hinihintay ng daigdig ng mga espiritu ang sandaling ito. Ang sandaling hindi na hawak ng iyong puso ang nakaraan, kundi handa na itong yakapin ang hinaharap na nakalaan para sa iyo. Ang pahayag at banal na gabay. Pisces, nakangiti na ngayon sa iyo ang daigdig ng mga espiritu. Ang katahimikan na dati tila walang hanggan ay unti-unti nang nababasag. Nagbago na ang enerhiya, nararamdaman mo ba ito? Ang banayad na kapayapaang bumabalot sa paligid mo ay hindi kawalan kundi kalinawan. Ito na ang sandaling matagal nang inihahanda sa iyo ng daigdig ng mga espiritu. Ang pahayag. Dumarating ang mensahe ng marahan, ngunit makapangyarihan. Hindi ka isinumpa. Ikaw ay pinili. Sa lahat ng panahong ito, Pisces, inakala mong parusa ang mga pagkaantala at kabiguan. Ngunit kailanman ay hindi isinara ng uniberso ang mga pinto. Itinuturo ka lamang nito sa isang landas na mas dalisay, mas matatag, at mas nakahanay sa banal na layunin. Ipinapahayag ngayon ng daigdig ng mga espiritu na kahit tila hindi malinaw ang iyong tinatahak, Ito ay pinagpala. Ginagabayan ka patungo sa isang tadhanang mas dakila kaysa sa iyong inakala. Ang enerhiya ng The Sun ang nakapaligid sa iyo ngayon, simbolo ng paggising at muling pagsilang. Taglay nito ang liwanag pagkatapos ng mahabang dilim. Ipinahihiwatig nito na nagtatapos na ang yugto ng kalituhan at sumisikat na ang iyong bagong simula. Ang bigat sa puso mo ay gumagaan dahil natutunan na ng iyong espiritu ang pinakamahalagang aral. Na ang pagsuko ay hindi kahinaan, kundi banal na pagtitiwala. Pisces, ang pahayag ng daigdig ng mga espiritu ay payak ngunit malalim. Ikaw mismo ang liwanag na matagal mong hinahanap. Ang mga gabay na iyong tinunghayan, mga panaginip, senyales, at pagbabasa, ay refleksyon lamang ng karunungang nasa loob mo. Ang kandilang iyong sinisindihan ay salamin ng iyong kaluluwa. At ngayon, ang apoy nito ay nagliliwanag ng higit kaysa dati. Ngunit hindi lamang kalinawan ang dala ng mensaheng ito. Kasama rin nito ang direksyon. Kung matagal ka nang nagtataka kung anong hakbang ang susunod, sa pag-ibig, sa trabaho, o sa paghilom, ang sagot ay ito. Sundan mo kung saan may kapayapaan, hindi kung saan inaasahan ng mundo. Ang kapayapaan ay paraan ng uniberso upang sabihin di. Ang kaguluhan ay palatandaan ng hindi pa ngayon. Hindi mo kailangang habulin ang nakatakda para sa iyo, Pisces. Sa paniniwalang Pilipino, may kasabihang, ang itinadhana, kahit gaano katagal, babalik at babalik. Ipinagtitibay ng daigdig ng mga espiritu na may isang bagay o isang tao na inakala mong tuluyang nawala, ngunit unti-unti nang lumalapit muli. Ngunit sa pagkakataong ito, magaling na ang enerhiya. Maaaring ito'y pag-ibig, kapatawaran, o isang bagong pagkakataon. Babalik ito hindi para ulitin ang nakaraan, kundi upang tapusin ang hindi pa natatapos. Ngunit ngayong panahon, iba ka na. Lumago ka na, at ang paglago mong iyon ay nagbago ng iyong panginginig ng enerhiya. Ngayon, mga biyaya na ang humihila sa iyo, hindi pasanin. May praktikal ding gabay ang mga espiritu. Protektahan mo ang iyong enerhiya. Hindi lahat ng lumalapit ay may dalang liwanag. Hinihiling ng daigdig ng mga espiritu na palibutan mo ang sarili mo ng kadalisayan. Mga puting kandila, malinis na tubig, dasal, at tapat na intensyon. Bago matulog, sambitin mo ng marahan. Liwanag lamang ang maaaring pumasok sa aking espasyo. Katotohanan lamang ang maaaring magsalita sa akin. Mapapansin mong magiging malinaw ang iyong mga panaginip. Mawawala ang ulap. Magwawakas ang kalituhan. Dahil kapag nakahanay ka sa banal na enerhiya, hindi na kailangang sumigaw ng daigdig ng mga espiritu. Nagsasalita na ito sa anyo ng kapayapaan. May isa pang mensahe mula sa iyong mga ninuno. Huwag mong katakutan ang iyong kapangyarihan.
Ipinanganak kang may kaloob, empatya, intuisyon, o kakayahang magpagaling. Sa loob ng maraming taon, inakala mong pasanin ito. Ngunit ngayon, isiniwalat ng daigdig ng mga espiritu na ito ay iyong sagradong pamana. Ibinigay ito upang makita mo ang hindi nakikita ng iba, upang gumabay, magpagaling, at magdala ng liwanag sa dilim. Di magtatagal, mararamdaman mong hinihila ka patungo sa mga gawaing espiritual. Pagdarasal, ritual ng kandila, o pagtulong sa iba sa pamamagitan ng malasakit. Sundan mo ang tawag na yon. Hindi ito pagkakataon, ito ay paggising ng iyong tadhana. At kung naghihintay ka ng kumpirmasyon, ito na yon. Sabi ng daigdig ng mga espiritu, narinig ang iyong mga panalangin. Pinagpala ang iyong landas. Nagsisimula nang magbukas ang kasagutang iyong hinihintay. Sa mga susunod na araw, maaaring makakita ka ng huling senyas. Isang puting balahibo, paru-paro, liwanag na biglang sisiklab sa silid. O samyo ng pamilyar na halimuyak mula sa kawalan. Kapag nangyari yon, ngumiti at sabihin, "Tinatanggap ko ang palatandaan. Handa na ako." Sapagkat iyon, Pisces, ang sandali na tatatakan ng daigdig ng mga espiritu ang kanilang mensahe. Tapos na ang iyong yugto ng kalituhan. Nagsimula na ang iyong panahon ng banal na pahayag. Pisces, habang ang huling kandila ay unti-unting nauupos at ang gabi lumulubog sa katahimikan, iniiwan ka ng daigdig ng mga espiritu ng isang huling bulong. Hindi ka kailanman nag-iisa. Bawat luha na pumatak, bawat panalanging inakala mong nilamon ng dilim, lahat iyon ay narinig. May mga di nakikitang kamay na marahang gumagabay sa iyo patungo sa liwanag. Ngayong gabi, manipis ang belo sa pagitan ng dalawang daigdig. Mabigat ang hangin, ngunit sagrado, sapagkat malapit ang presensya ng mga espiritu. Kapag ipinikit mo ang iyong mga mata ngayon, mararamdaman mo ito. Isang banayad na init, parang may kamay na marahang dumadampi sa iyong dibdib. Iyon ang iyong palatandaan. Iyon ang iyong kumpirmasyon. Sindihan mo muli ang iyong kandila. Huminga ng dahan-dahan at bulongin. Handa na akong tumanggap. Handa na akong makaunawa. Hayaan mong ang katahimikan ang magsalita. Hayaan mong ang tibok ng iyong puso ang maging iyong panalangin. Sapagkat sa gitna ng katahimikan, Pisces, sumasagot ang uniberso. Kasama mo kami palagi. Pinagpala ang landas na iyong tinatahak. Gising na ang iyong espiritu. At ang kasagutang matagal mong hinanap ay matagal nang nananahan sa loob mo.